Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Teo Moreno. Tungkol ito sa napipintong House investigation uh, laban sa mga flood control project sa distrito ni Congressman Pulong Duterte sa Davao City. Okay, ito ang post ni Teo Moreno. As of seven p m yesterday, November five, the P D R R M O, sa Cebu ito ah, reported a total of one hundred eleven deaths caused by Typhoon Tino in the Visayas region. Here's the breakdown. Liloan, I think Cebu ito, thirty-five. Compostela, twenty-five. Cebu City, twelve. Mandaue City, twelve. Danao City, nine. Talisay City, seven. Balamban, six. Asturias, two. Consolacion, one. Bantayan, one. Tabogon, one. Meanwhile, from July twenty twenty-two to May twenty twenty-five, Cebu ranked second among the top ten provinces with largest flood control contracts amounting to around twenty-six billion. Ang number one po, Bulacan. Pumapangalawa ang uh, Cebu. Uh, kasama sa top ten ang Ilocos Norte and Leyte. And yet, ito na. The I C I now wants to investigate Davao City's flood control projects with the House of Representatives hearing already being planned. The Marcos administration is making fools out of us. Uh, ito yung caption sa ano. eighty-one out of one hundred twenty-one flood control projects in Paolo Duterte's district is flag. Meaning red flag ba? Kanang palpak daw. House probe looms. Napipinto na ang pag-imbestiga ng House of Representatives sa mga allegedly palpak na flood control projects sa distrito ni Congressman Pulong Duterte. Okay, so bring it on. Uh, kasama na ito, to me ha, opinion ko na ito. Mga two weeks ago, may post si Congressman Pulong Duterte na there is a concert, concerted effort different sectors of society, yung maka Makabayan Bloc, <coughs> yun, uh, Kakampink, Dilawan, Marcos Loyalist, uh, para siraan ng todo ang Duterte. Uh, V P Sara, Congressman Pulong, Mayor Baste, Tatay Digong, anything na pwede na lang ibatong putik sa Duterte gagawin nila in preparation for twenty twenty-eight election. It's a grand plan na sabi pa sa report na pinost ni Congressman Pulong, link ito, may coordination sa C I A ng United States Central Intelligence Agency dahil ayaw ng C I A na may isang Duterte na naman makakabalik sa Malacanang dahil takot sila na maitsapuera ulit ang U S A. Sa, kasi sa ngayon, namamayagpag ang U S A dahil sa Marcos Junior Administration na ganyan, no? Kung anong gusto ng uh, U S, so sunod-sunod na lang. Wala nang independent foreign policy. Takot sila sa isang Inday Sara <laughs> presidency. Kaya ito, <coughs> opinion ko lang ito, itong mga investigasyon yan tungkol kay Congressman Pulong is part of the script. Kaya ako, bring it on! You can never put a good man down. Para sa akin, mas maganda pa ito. Pabor, they are doing the Dutertes a favor. Bakit? Eh tayo mga ka-D D S, pag makita natin na talagang inaapi, ginigipit nilang Duterte, anong gagawin natin? Eh lalo tayong magagalit, lalo tayong magkakaisa, lalo tayong magsusumikap na suportahan ang mga Duterte. Eh, isang uh, political analyst, si Professor uh, Ray, uh, Ray, uh, basta R Y E, uh, isang ano ng Opta Research, nag-warning na siya. Very organized, very responsive ang Duterte machinery. Tayo mga D D S ang sinasabi. Uh, napatunayan na daw, proven and effective ang Duterte machinery. Kasi nga, ang mga D D S, ano, organic. Hindi mo na kailangan bayaran, hindi mo na kailangan utusan. Ang mga vloggers, katulad ko na nagmamahal sa Duterte, on our own, gumagawa kami ng mga vlog para ipahayag ang katotohanan tungkol sa Duterte. Kayo naman na mga subscribers, viewers, on your own, gumagawa kayo ng inyong magagawa para suporta ng Duterte. Lalong lalakas tayo, magkakaisa, ganitong ginigipit nilang Duterte. Okay? Solid. O, yung mga neutral, marami-rami. Sa latest survey ng W R Numero, pinakamalaking grupo, D D S, thirty-one percent sa mga respondents. nineteen percent lang ang uh, mga Marcos loyalist. Nasa fifteen percent ang mga Dilawan. Tayo ang pinakamarami. Eh yung remaining, mga thirty percent neutral. O, ano ang mangyari sa neutral? Ugaling Pilipino.
Anong kultura natin? Kung sino yung inaapi, yung underdog mentality, napupunta doon ang simpatiya. <laughs> Kaya pasalamat tayo na apihin nila, igipitin nila ang mga Duterte. Dahil mas lalong dadami ang bilang natin, marami ang maawa sa mga Duterte at lalong siguradong mananalo si V P Sara sa twenty twenty-eight. Okay, tignan natin yung people who reacted. Mm. Seven <coughs> seven thousand four hundred people who reacted, three thousand six hundred galit, uh, one thousand two hundred very sad, two hundred twenty ang tumatawa. So medyo divided ang ano. Dito sa tayo sa mga comments. Narpanto, may hangganan din ang lahat, bilog ang mundo. Correct. Irene G T, mga animal talaga. Angie Chan, kakapal ng mukha. Andy Dipsy, tangang Congress at the highest level. Ito na, lumalabas na yung galit ng taong bayan, no? O ito, basahin ko lang yung uh, provinces na nakatanggap ng uh, pinakamalaking uh, flood control fund. Number one, Bulacan, forty-three billion. Cebu, twenty-six billion. Isabela, twenty-two billion. Tarlac, eighteen billion. Camarines Sur, seventeen billion. Albay, sixteen billion. Pampanga, fourteen billion. Leyte, oh yan, nasa top ten. Uh, fourteen billion. Pangasinan, thirteen billion. Misamis Oriental, thirteen billion. Uh, Oriental Mindoro, eleven billion. Mm, Ilocos Norte, nasa ten billion. Uh, tapos, Davao, wala. At tapos, uunahin na nilang imbestigahan ng Davao. So, bring it on. <laughs> Pasalamat pa tayo mga ka-D D S na ginagawa, ginigipit nilang mga Duterte ngayon. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel na nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. <coughs> Excuse me. Namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang yero abot na gyud kadtong itabang sa mga tawo nga nagkinahanglan og tabang kadtong mga daot na ilang balay. So mao na ni siya four hundred fifty ka yero ang gi-deliver. So mao na ni sila ang matagaan og yero.
Paano ka nakatabas ka na
Mao na ni sila ang matagaan.
Salamat kayo sinabang nga nakatagrag yun.
Madugangan, madugangan pa.
Oo, pig-apasa din yan sa kangin. Ato na nakulang sa lansang, palit ang mga Ang sa lansang ba nako? Masiguro baka ang sa lansang mo ba para mo.
Sana di ato ay mabudgetan anay sindiya.
Dudong asuman patukod.
Kanang malipayon ba nga?
Makatop na gid mi kay na prepare nila ang atupan.